Sabi mo lang, pares overcook. Yung tinigyan mo ako.
Akin. Mamaya po yan.
Barangay Rosario, Gainer Miguel.
Ay, andyan din. Hi, Gainer. At syempre, nakasalamat din tayo sa ating mga former kagawads. Nakita mo naman po, G, talaga nag-uumapaw ang pagbibigay tulong at serbisyo at pagmamahal ng ating Kuya Curly at Ate Sara dito sa Barangay Caniogan. At syempre, simulan na po natin ang ating programa. Iniimbitahan po namin lahat kayo na magsitayo para po sa ating panalangin sa pangunguna po ng ating former kagawad ng Barangay Caniogan, Jim Miguel.
Magandang umaga po. Dalangin po natin ang presensya ng ating Panginoon sa araw na ito. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amang mapagpala, kami lubos na nagpapasalamat sa iyo. Alam namin ikaw ay narito sa aming harapan, kasama namin. Gabayan mo po ang bawat isang naririto at ang medical mission na ito na handog po sa Barangay Caniogan ni Ate Sara at ni Kuya Curly. Nawa ito po isang maging tulong, malaking tulong po para sa kanila. Panginoon, ikaw na po ang bahala sa amin. Gabayan niyo po kami sa araw na ito. Our Father who art in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Do not bring us into test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Maraming maraming salamat.
Please remain standing for our Philippine National Anthem.
Tulong, medical, dental, at kung ano-ano. Maraming maraming salamat po, Kuya Curly at Ate Sara, sa tulong na binibigay at ginagawa po sa mga barangay sa ating lungsod ng Pasig. Siyempre, sa mga nakaalalay, mga PHA, HW, engineering, at sa staff ng CDR, maraming salamat po. At sa ating mga barangay, maraming maraming salamat.
Po at kayo po ay narito ngayong araw na ito. Salamat, pamilya po.
Ano po sa ating lahat. Maraming salamat sa pagtanggap po sa amin dito sa Barangay Caniogan. Sa po pala ay mapapatunayan ng during the 15 years ago, sa 15 years, 10 years ago, talagang sa kanya, kung paano yung pag namin at kung po yung hindi namin alam kung paano siya ililipat ng mga hospital kasi wala kaming
Good morning, Barangay Caniogan! Hi! Hindi ko marinig. Hi! Hello? Nakakain kayo lahat? Hindi pa? Madami tayo food dito. So ngayon, nandito kami ang St. Gerard Charity Foundation para ibaba sa Barangay Caniogan ang medical mission na to. So itong medical mission na to, walang pinipiling tao. Kahit sa barangay ka, welcome na welcome kayo dito. For free, lahat ng serbisyo ng St. Gerard Charity Foundation. So ano meron tayo? Libre check-up, kasama yung ating mga gwapo at nagagandahan ng mga doktor. Tapos may libre din gamot. May libre din tayong pasalamin. May libre dental. May magpapabunot po kayo? Hindi na, okay. So may libre tayo wellness area. Nagpapaspa ang St. Gerard Charity Foundation dito sa mga barangay. Ano meron tayo? May libreng masahe. May libre din tayong hand and foot spa. Tsaka may libreng haircut. Tapos ano pang libre? May libreng food. Eat all you can dito. May libreng champurado yata doon, o pansit. Tsaka ang mahiwagang pares ni Hiwaga. Ano pang libre? Meron pa po lahat. Lahat dito, mag-uwi ng ganito na libre. Puro gamot. Nakuha mo na ngayon, sir? Hindi pa. So ito lahat para sa Barangay Caniogan. Pati itong mahiwagang pamaypay. Nasaan yung mga mahiwagang pamaypay? Pakiwagayway naman! Yan! Mamaya, manood kayo ng FB Live natin ng 4 p.m. mamaya. Manood kayo. May ibibigay kami din libreng raffle. Okay? So ngayon, enjoy lang kayo, relax lang kayo, and good morning po sa inyo lahat ulit. Thank you!
Alright.
Araw po, dahil tayo ng bayan nila. So, doon po, nangutang kami kung kani-kanino.
Na gagawin. Kaya yung may mga hawak po na pamaypay, mag-ready po kayo, baka isa po sa inyo ang manalo ng surprise ni Ate Sarah Discaya. Na gagawin. Kaya yung may mga hawak po na pamaypay, mag-ready po kayo, baka isa po sa inyo ang manalo ng surprise ni Ate Sarah Discaya. Kaya kasama natin ang napakabait, napakasipag, Ate Sarah Discaya. Yes, maraming maraming salamat sa tulong mo sa lungsod ng Pasig.
Umapaw ang pamimigay tulong at serbisyo sa mga Pasigueño. Kagaya ni Kuya Curlee at Ate Sara.
Para kasama po natin para sa ating picture pic. Ayan.
At syempre, kasama pa rin po natin from General Section, from Region 1, from Fernandez, Attorney Tantan Ambrosio. And Kuya Wes Valderrama, kasama na natin ang ating Vice Mayor and